Hello guys! Welcome back for my YouTube channel. So, ito truth ko kayo sa may aking bag. Kaunahin po natin to. Ito po yung aking bag unicorn. Ito po ang aking pencil. Yan po, gawa ko lang po to nung nakaraan po. Ito rin po yung isa kong pencil. Ito po yung binibenta kong keychain, kaso nga lang po, tatlo na lang. Tapos nawala po yung dalawa. So, ito rin po, ligpit na natin yung laman para maayos din natin yung loob. Dito pa meron, no. Ito po ang aking mga photo cards. Meron din po itong mga BTS, kaso nga lang bawal na po siya tanggalin. Kasi naayos ko na po ito. Ito po ang aking pantasa. And then may suklay. Kakaligo ko lang pala. So, yung pencil ko po na hindi pa po natatasahan. And then, ito po yung pang check-check namin. Pang ano namin. Ito po yung ballpen ko. Para pag grade 3 na ako, ito yung papang-check ko sa may test ko. Ito naman po ang aking pencil. Ay, pencil. Ballpen din po siya. Ang ganda, diba? Ito po yung pinakamaganda, pero mas to po. So, tignan pa natin yung iba. Wala na to. Ay, aayusin pala natin, no? Ito po, ang dami kong pencil. Lagay po natin dito. Yan po. So, lalagay ko dito. Photocards. Lagay natin dito.
Ito po yung... Ay, saglit na po. Dito po yung photocards ko nakalagay. Tapos, dito, yung aking panlasa sa pinakaunahan. Tapos, yung keychain ko dito rin po sa unahan. Itong suklay. Dito rin po sa katabi ng photocards. So, tignan po natin yung iba. Okay na po ito. Ito po yung laruan ko, oh. Tignan po natin siya. Hindi pa rin po siya, hindi pa rin nawawala. Wala pa din. Hindi ko na po ito nalalaro, guys, eh. So, aayusin ko po siyang pang tayo sa tawagan. So, okay na po ito. Ito po ang aking Filipino notebook. Yan po, oh. So, meron pa ata siyang natitira. Wala na po siya. Yung mat naman po, color purple ang aking mat. Ito po. Siguro meron pa itong natitira. Bago lang kasi. Meron pa po siyang natitirang onte. So, English. Puno na po ang aking English. Ah, puno na ba? Ay, meron pa pala siya onte rin kagaya ng math. So, ESP, siguro ubos na to.
Hindi pa din po siya ubos. Unti lang din po siya. Dito na tayo sa AP. Ubos na ubos. So, ito pa yung maliit ko na notebook. Pambura, eraser. Then, color na maliit. This is my wallet. This is my food toy. Gawa sa papel. Ito rin po yung notebook ko na maliit. Gawa din po siya sa may papel. Ano to? May heart pa rito. Ito naman tayo. Ay, meron pa pala. So, isa lang pala yung nawawala na keychain. So, dito naman po tayo. Meron pang naiwan na channel. Gumawa na po ba kayo nito? Ang ganda na. Kung gumawa na kayo, mag-comment down below. Loraine O. Kahuban Malvar. So, di na po ako Malvar. Grade 3 na po ako. Di ko pa po alam yung section ko. Reminder. Meron pa ba dito natira? Meron pa siya natira. Tanggal na. So, ito po ang aking drawing book. Wala na po siya. Wala na pong laman. Kasi inubos ng kaibigan ko. Wala na bang laman? So, itataktak na natin. Dumi. Ito po guys, nakacharge po kasi aking cellphone. Ito na po tayo. So, yung mga ito po, ilalagay na natin dito.
Ito. So, ganda kung ilalagay ko na lang siya sa may loob. Ito po ang mga kaibigan ko. Si Jaire, tapos si Sia. Yung iba po di ko na naaalala yung pangalan. Ito po, lalagay na po natin para makaano siya. So, okay na po to. Ay, meron pa palang kulang. Ay, sorry po guys. Natamaan ko lang ng kamay. So, ito po. Din po yung... So, okay na po to. So, ayusin na po natin. Ah. Saglit lang po guys.
Yung Spider-Man. Spider-Man ito si Batman.
May bond paper pa po ako rito. Kalimutan ko pong i-ano sa inyo kanina. Halawakan tayo sa dalawa. So, yung inuuna ko rito ay yung Filipino, Math, English, ESP, AP, MAPE, Reminder. Yung pinaka-favorite kong subjects ay lahat po to. Maliban lang po sa may English. Hindi ko talaga favorite yung English, guys.
Dito na tayo na.
Kasi ang hirap. Hindi ko ma sagot-sagot yung mga English.
Hydro. Hydro. Sa damit ko. Hindi. Nasaan? Pero nakita mo yun?
Hindi. Ito po ang aking tumbler.
Tumbler!
May papansin. Dito na po ang mag-end ang vlog. Bye!